Ate Banji, may pakita ko sa'yo.
Oh? Buntis ka?
Bakit daw?
Huh?
Hala. Grabe mga ka-wonder, hindi ko talaga expect to. Grabe. Kaya pala ganun yung naramdaman ko. <laughs> Grabe, hindi ko expect. Halika mga ka-wonder, surprise natin si Wonder Daddy. Puntahan natin si Wonder Nanay Vlog. Mag-video sa atin. Ate Banji! Bakit tawang-tawa ka? Ate Banji, may pakita ko sa'yo.
Oh? We!
Oo nga!
Sa'yo yan ate?
Oo!
We!
Hindi nga! Kaya pala yung naramdaman ko parang ang bigat lagi ng katawan ko.
Oh?
Puntahan ko nga sa Ate Nining, pakita ko rin sa kanya. <laughs>
Wow!
Saglit lang, umuulan kasi mga ka-wonder eh. <laughs> Ay, umuulan. Si Wonder Daddy andun sa kwarto. Wonder Nanay? Ang dilim! Ba't ang dilim?
Ano? Ang dilim, walang ilaw eh. Tipid sa kuryente.
<laughs> Ha? Tipid sa kuryente.
Oo.
May papakita ko sa'yo.
Buntis ka?
<laughs> Surprise ka! Ba't mo sinabi? <laughs> Halika, videoan mo ako. Ala, lukas na yung ulan. Isa-surprise ko si Wonder Daddy. <laughs>
Ha?
Ay, si Nanay, oh.
Ang gano'n.
Narinig niya, Marites. Tignan mo, ah.
Ah, Marites.
<laughs> Bakit daw? Ang lakas ng ulan. Bakit? Ay, wala. Puntahan natin si Wonder Daddy. Bilisan mo, Wonder Ate. At isusurprise ko si Wonder Daddy.
Ay, talaga wonder na.
<laughs> Huwag maingay. <laughs> Ay, mga ka-wonder. O, di ba? Oh, sana all! <laughs> Sana all na lang talaga.
Ano yan, Bi?
Ha?
Ano yan?
Saglit. Naan mo na? Be, di ba Father's Day?
Oo nga, Father's Day na ngayon. Wala kang regalo.
Oh, Father's Day. Ha?
Wala kang regalo sa akin.
Ay, naku, pag makita mo itong iririgalo ka sa'yo, baka magtatalon-talon ka.
Ha?
Oo.
Ano ang regalo mo?
<laughs> Bungang Tuguegarao to. <laughs>
Bungang Tuguegarao?
Bakit?
Ha?
Ano ba yung paano mo?
Pikit ka muna, pikit. Pikit, ha. Sabihin ko pa sa'yo pag dilat ka na.
Ah, pikit.
Pikit!
Oo, oh, pikit na oh.
Oh.
Okay na?
Okay na!
Huh? Buntis ka, Bi? <laughs> Uy!
Ano bang nakalagay?
Ay no, dalawang ano, dalawang guhit.
Dalawang guhit?
Uy, seryoso, be?
Oh.
Uy! Uy, sana babae na yan, oh.
Oh. Ano pag hiniling mo, di ba babae? Kasi wala pa tayong babae. Pero okay lang pag lalaki.
Oo. Okay lang, oo nga.
Ah, mga Wonder reveal. Oh.
Wow! Bungang Tuguegarao? Grabe, ah!
Ngayon, masaya ka ba? Hindi ka yata masaya eh.
Oo, nagulat nga ako, be.
<laughs> Oh, di ba?
Seryoso talaga yan, be?
Ah?
Seryoso, no? Grabe.
Oh, ano bang nakikita mo? Ano yan? Magpa-prank yan.
Kaya nga, dalawang guhit. <laughs>
<laughs> Huwag kang ganyan.
Uy, ha? Uy, pa... Teka, be.
Ha?
Mamimili na ba tayo ng mga gamit, mga damit, ano.
Damit agad?
Yung kabilang kwarto, lagyan natin ng aircon.
Ha? Lagyan natin ng aircon?
Oo, siyempre para pag doon siya mag-relax.
Ay, mga ka-wonder, matagal niya nang hiling to. Matagal mo nang hiling, di ba? Kasi sabi niya, ano, gusto niya daw, ano, kahit pa paano may isa kaming babae.
Babae, oo.
Ayan, oh, dahil dito, ayan, kaya, happy?
Ayan. Happy, siyempre, be. Uy, sakto-sakto, be, na pa-Father's Day ngayon. Uy, be! Di ba mag-live tayo bukas ba yun?
Ha? Bukas, sa ano, sa Sabon Station, Philippines.
Sa Sabon Station. Uy, Happy Father's Day sa mga taga Sabon Station, Philippines.
Oh.
Ano?
Happy Father's Day.
Ah, thank you, be.
O, ayan mga ka-wonder, dahil ito ang big reveal natin.
Yes! Big reveal.
O, di ba? Big reveal natin na it's a prank! <laughs> Grabe ka naman.
Wow. Bakit naging prank yan?
Prank! Eh, ano to eh, yung ano, binili ko sa Shopee. <laughs> Grabe ka naman. Tuguegarao, ilang araw mo palang naabuhi. Buo agad. <laughs>
Ayoko nga, no? Nung Lunes pa lang pala yun.
Ay, mga ka-wonder, it's a prank! Kasi mga ka-wonder, sabi namin ni Wonder Daddy, <laughs> naniwala silang lahat naming na prank.
Grabe.
Ano, bawi na lang kami sa apo kasi ang dami ring nagsasabi na ano pa daw, dagdagan namin kasi baka babae na. Ayan, okay lang naman sa amin mga ka-wonder. Kahit ano, sila, tatlo lang sila, tapos bawi na lang kami sa apo. Ayan, it's a prank! <laughs>